Hmm, kamusta ka na? Hmm. Three months yata. Basang basa siya. Oo, giniginaw ka. Bait niya, no? What's up sa inyo mga farmers? Good morning. Suga muna tayo ng baka. Ayan po yung aking baka, si, si Una. Una! Una! Hmm, tumitingin siya. Talagin ko lang yung tali saglit. Oh, Una, halika rito. Dito. Nakausap eh, ano, parang tao. Halika, halika. Psst. Ito ko siya itatali. Yan, dyan na po siya. Malapit sa kalsada. Marami na ang punda mo rito eh. Oh. Oh. Una. Una. Hmm, <laughs> malapit pa yan, oh. Hmm, alam niya yung pangalan niya, oh. Mabait po itong baka ko na to eh. Hmm, ay magpahawak. So, sunod naman po natin yung isa, si, si Dua. Ito po yung Ilocano ng pangalan niya, pero sa, sa Tagalog, pangalawa. Ito naman po yung babae. Dalawa po kasi yung baka namin eh. Yan. Ayun siya. Kawawa yung baka ngayon kasi ulan ng ulan eh. Wala naman kami pagsilungan na may ano siya, yung may bubong para sana hindi na nauulanan. Ayan. Dua. Oh, ayan po siya. Oh. Dua, dua, dua. Hmm, kamusta ka na? Hmm, ayan po siya. Oh. Ito po halos kabibili lang to eh. Siguro mga three months yata. Basang basa siya. Oo, giniginaw ka. Bait niya, no? Ayan, saglit lang po. Kalagin ko lang po yung tali. Ito siya tinali sa bayabas eh. Ayan, so dito na po muna si Dua. Ayan, no? Marami naman pong damo rito. Gilid lang po yan ng kalsada. Ayan, no? Yan. Damo na kakainin niya. Yung damo na yan, hindi niya kinakain yan eh. Yung mga kugon, mga ganyan damo, kinakain niya po yan eh. Tapos yung mga dahon ng kamoteng kahoy. Yan. Ano? Dua! Dua!
Pinaglalapit ko lang po para nagsusuga ako ng baka. Para pag magsusuga na ako ulit ay hindi ako mahirapang hanapin. Malapit lang po sa kalsada itong pinagsusugahan ko ng baka na to. Pero hindi po sa amin na lupa. Nakikisuga lang po kami rito. Nakikipastol. Saan na siya? Dito na siya. Ayun na siya oh. Mm. Medyo payat to si una eh. Kasi medyo napabayaan nung nung una. <laughs> Nung medyo bata pa siya kaya yan. Medyo payat talaga siya. Siya guys. Binakunahan na po namin yan ng vitamins. Tapos lagi ko pinapainom yan ng tubig na may asin. Pero mahirap pa rin talaga tumaba. Ayan o. So yun lang po guys. Like, share, and subscribe po sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo sa panonood. God bless po sa ating lahat. Sana po ay uh, mabuhay ng maayos ang ating mga alaga at hindi magkasakit. Yun lang po. Bye-bye.